Magandang uh, araw po mga ka-farmers. Update tayo sa ating project na water tank uh, tower. Ito na yung kalalabasan ng water tank natin. Uh, paglagyan ng yun, I B C tank. Yan ang ilalagay natin sa taas para pagka inopen natin ang tubig, makakarating doon sa may babuyan, sa may kasagingan. Yan po ang uh, ginawa ko kanina. Pinatayo na yung uh, tower ng water tank natin. Yan na po. Nabuhusan na yung punuan niya. Yan. Ayan. Ayan po. Ilalagay na lang yung mga bricks doon sa taas at uh, iakyat na yung uh, I B C tank. Yan lang po ang update ngayon araw mga ka-farmers.